Alright guys, good morning. Day three po ng Ramadan. Try po namin sa bundok matulog, gagawa ng patutulugan. Ayun, kasama natin si Brother Joe, Brother That is Smile. Itong pinaka, ito pinakamahirap guys na challenge dahil ano, Ramadan. Bawal uminom ng tubig, bawal kumain.
Tatanong ba yun?
Ah? Mas tama?
Ah, yung Jake. Yung pagkukunay kambo.
Hmm.
Yung bahan sa puro.
Ako nawa ko sila.
Hindi gini kan kalau minis tang linis niya ba?
Paipasan na lang, pasan. Ayan guys, bali dito po yung uh, napili namin na paglalagyan po ng tent. Dito sa taas po ng malaking bato. Ayan. Ulisan ko muna saglit para matanggal po yung mga dahon po. Ayan guys, bali dito lang po naisipan kong gumawa ng uh, liit na paliguan po. Ayan po, ah. Lalagyan ko siya ng bato, no, para na madadapuan po tayo sa baba para hindi masakit po yung mga bato na basag. Pagkasagis kami kamera, kung isipin ng kawatan ka. Baring-baring gabi ang gulo niya. O dyan, galo.
Kumat.
Mga kabarin, ipausan ka siya.
Ayan guys, tapos ko na rin po lagyan ng bato. Bali ito na po itong, ito ng isang malaking bato ng pilalagay ko para pag matapos po tayong mala-, maligo. Ayan, uh, pwede tayong umupo dito. Ganda po dito guys sa bundok. Uh, kahit Ramadan po, di po namin nararamdaman yung pagod kasi ma-, malamig po. Di tulad po na doon sa baba sa tabing dagat ay napakainit po. Ayan. Ganoon naman po, kahit nababa, na, pag nababasa na po tayo ng tubig ay medyo nababawasan po yung pagod natin. Kahit walang tubig at kain. Ayan po, ah, lalagyan ko na rin po dito ng ano. Dito po natin isasabit yung kawayan para daluyan po ng tubig. Ayan. Pakalamig po talaga ng tubig pag galing sa bundok. Ayan. Ang linis-linis po, ang lamig-lamig. Ayan, kanina po ay bago po kayo umalis, naligo din po kami dito. Lamas muna tayo sa kamay. Tignan naman po. Napakalamig, napapawi po yung pagod natin. Kahit bawal po uminom at kumain.
Ano, yan, yan, yung klase.
Bale, ito naman po yung nakuha namin kahoy. Ay, hindi ko na po napakita kung paano namin naputol. Ayan po, yung gagamitin natin. Ayan guys, ay, nak-, nakabit na na po namin yung ano, mga, uh, yung ibang kahoy po na. Yan, sasabit na na po namin yung trapal.
Nagararamay.
Ayan guys, ito na po yung finished product po. Nasabit na namin yung trapal. Ayan, medyo madilim po. Makulimlim na po kasi dito guys. Ayan, medyo malabo po yung shot natin.
Hmm.
Ayan guys, yung dalawa pong kasama ko ay napagod na rin po. Sabi nila magpapahinga na po sila dahil nauuhaw na po sila. Kanina po ay pagkuha po namin ng kahoy ay pawis na pawis po sila. Ayan, nagpahinga po muna sila saglit. Kasi mamaya pang uwi namin.
Ayan guys, pati po ako nagpahinga na rin para makapagpa-, makatulog din kahit ilang oras. Kasi ang aga po namin dumating dito, dumating po kami ng alas otso dito sa bundok, no? Tapos ang uwi pa namin ay mamayang alas singko kasi alas sais po ay ang ano na, ah, pwede na pong kumain. Ayan po. Thank you, thank you po sa mga sumusuporta sa amin. Dito na po yung bagong vlog na naman natin ng jungle. Araw-arawin na po natin. Sa bundok po tayo magpapalipas ng oras. Ito naka times four po ang ating video. Ayan po guys, bigla pong nagano, bumuhos ang ulan. Saktong sakto po. Yan ang lakas po ng ulan. Alright guys, uwi na po kami. Alas singko na para makapag-prepare din sa makakain mamaya sa alas sais. Ating mga kasama, ating ginawa nating matutulugan. Maambon-ambon po. Yan, thank you, thank you so much po. Bukas ulit.